It's you against the world, better figure out fast who the hell you could trust if you wanna make it past all the fakes and the lust. Better figure out fast, nah, this ain't what you want, you don't want it that bad. Can you give up all your stuff, pay attention to the facts and forget the media, figure out your own path.
Hello kay Ali Boy Lumagi. Salamat sa iyong suporta, kaprakti.
Go get it, if you want it, go get it.
Ang matambok na puwet ng kababaihan ay totoong magandang tignan. Pero hindi lang dapat nakikita ito sa kanila. Dahil ang pagkakaroon ng matambok na puwet ng mga kalalakihan ay maganda ring tignan. Lalo na kapag ang pag-uusapan ay pagpapaganda ng katawan. Bukod sa dagdag alindog ito ng mga lalaki, ay bumabata kang tignan kapag maumbok ang iyong puwet. Kaya naman, karamihan sa mga flat ang glutes, bukod sa meron siyang makapal na panyo sa likod ng kanyang bulsa, ay napakakapal din ng wallet kahit walang pera sa kabilang bulsa, upang maging matambok lang tignan ang kanilang likod. Imbes na gawin mo yan, pwede mo namang palakihin ang iyong glutes sa pamamagitan ng mga exercises na aking ituturo. Napakabisa ng lunges pagdating sa pagpapatambok ng puwet. Pwede mong gawin ito gamit ang dumbbell, Smith machine, o kahit body weight muna kung ngayon mo pa lamang gagawin ang exercise na ito. Siyempre hindi lang naman glutes ang tinatamaan dito. Ang main target muscle talaga ng lunges ay ang ating legs, lalong-lalo na yung quadriceps o quads kung tawagin.
I'm a sick nut, I like a quick buck.
Kumuha muna ng dalawang magaan na dumbbell o kahit body weight muna ang gawin. Karamihan sa mga gumagawa nito ay nahihirapan sa pagbalanse ng katawan sapagkat ipinapantay nila yung kanilang mga paa o naka-align ito na parang straight line. Sa ganyang posisyon, mahirap talagang magbalanse, lalo pa at may tangan kang mga dumbbells. Sa halip, ibuka ng bahagya ang paa na nasa likuran. Sa ganitong posisyon, siguradong madali mong mababalanse ang iyong katawan. Dahilan upang magawa mo ng maayos ang lunges.
Don't let yourself.
Iatras ang isang paa sa likuran nang hindi kalayuan. Huwag gawin ang halos tuwid na ito, kundi dapat ay nakabend ito o nakabaluktot ang tuhod. Ituwid ang katawan, chest out, at normal lang ang bagsak ng mga kamay habang may hawak na weights. Mula sa starting position, dahan-dahang ibaba ang katawan hanggang sa halos dumikit na ang tuhod sa sahig o pwede ring isayad sa sahig, pero huwag itong itutukod o ipapahinga ng matagal na nakatukod. Kung inyong mapapansin, ang paggalaw ng lunges ay pataas at pababa. Huwag niyong gawin ang paabante at paatras. Gumawa kayo dito ng 3 sets kada leg. At kung saan mata-challenge kayong gumawa ng 8 to 10 reps kada set.
Everything you lose, the chains win everything.
Ang paggawa ng lunges ay totoong mahirap. At dahil dyan, mas mabuti kung ito ang unang-una mong gagawin sa iyong leg day. Dahil sa pagkakataong yan, ikaw ay super lakas pa. Dahil wala ka pang nagagawa eh. Isa rin itong paraan upang magawa mo ito ng maayos, kahit gaano pa ito kahirap. Hindi rin kailangan madaliin ang paggawa ng lunges. Halimbawa, kung sa tricep pushdown ay nagpapahinga ka ng 30 seconds hanggang 1 minuto kada set, at sa bench press naman ay 1 hanggang 2 minuto kada set. Pagdating sa leg workout, kailangan mo magpahinga dito ng 2 hanggang 3 minuto o higit pa. Depende sa hirap na ginawa mo o sa intensity level nito.
I'm down on my luck, pick myself back up, heavy hitter.
Kaya dito sa lunges, sa bawat set ng isang leg ay magpapahinga ka ng 2 hanggang 3 minuto. O di kaya ay kapag naging normal na ulit yung tibok ng puso mo o hindi ka na hinihingal bago gawin yung kabilang leg. Dahil kapag minadali mo, kahit kaya pa ng leg mo yung exercise, ay mapapatigil ka dito sapagkat kakapusin ka ng hininga. Ito ang dahilan bakit yung iba ay nagkakaroon ng muscle imbalance o hindi pantay na muscle dahil hindi parehas ang reps na nagawa nila sa kanilang legs.
Get the media, figure out your own path. Can you figure out love or
Ang sumo deadlift ay isang variation ng deadlift kung saan ang main target muscle nito ay ang inner thigh at glutes. Ito ay dahil sa pabukang posisyon ng exercise na ito.
Dito, maaari mong gamitin ang dumbbell, barbell, o di kaya ay Smith machine. Kahit alin naman dyan, pwede. Kung saan kayo komportable. Para sa akin, mas komportable akong gamitin ang dumbbell. Dahil nga sa pabuka ang iyong mga paa sa paggawa ng sumo deadlift, malayo mabagsakan ng weights ang iyong paa. Nagaya kung barbell ang iyong gagamitin dito.
When you've lost everything, are you free to
Mula sa pagkakatayo, ibuka ang mga paa lagpas sa lapad ng inyong balikat. Ibuka rin ang posisyon ng inyong toes o feet, gaya ng inyong makikita sa video. Hawak ang isang dumbbell. Dahan-dahang ibaba ito ng sagad sa baba kung saan mararamdaman mo yung pag-stretch ng iyong glutes. At sa pag-angat, tiyakin mong tuwid na tuwid ang iyong mga tuhod, kasabay ng pag-abante ng baywang na sabay-sabay na pinipiga o pinatitigas ang legs at glutes na tinatawag din itong muscle contraction. Uulitin ko, sa pag-angat, sabay-sabay na gagawin ang pagtuwid ng mga paa at pag-abante ng bahagya ng baywang, sabay piga ng mga ito, ng hita at glutes. Sabay-sabay yan gagawin kapag naitaas na ng sagad ang weights.
luck, pick myself back up, heavy hitter.
Kung tutuusin, ang paggawa ng squat at iba pang variation ng deadlift gaya ng conventional deadlift ay nakakatulong din sa pagtambok ng ating puwet. Ito ay sa pamamagitan ng pag-abante ng baywang kapag ito ay nasa taas na, kasabay ng pagpiga ng glutes. At halos lahat ng leg workout ay konektado ang ating glutes kapag ginagawa natin ang mga ito. Subalit, sa lunges at sumo deadlift, mas concentrated ang ating glutes sa dalawang exercises na ito. Hanggang sa muli mga kaprakti, God bless!
Yeah, can you give up all your stuff? Pay attention to the facts and forget the media. Figure out your own path. Can you figure out love or do you feel wrath? Can you own that feeling? And